Okay, 25 seconds na lang para matapos na. Galing Lods, paano ba yan? Bali ang gamit ko, OBS. Search ka ng OBS lang. Free konto, open source na software na pwedeng gamitin pang streaming. Dito ka magkakaroon ng, dito mo mako-customize lahat. Lahat ng mga layout. Tapos yung mga layout na yan, ayan, makikita mo. Yung ito tawag dito lower third. Tapos dito mga screen yan. Lahat magagawa mo sa OBS. Pero yung mga nasa taas, tapos sa baba, ito lower third screen, face cam. Tapos yung face cam ko. Tapos yung background.
Sa inyo lahat dyan, ayan.
Nagagawa rin yan sa, kung magaling ka sa Photoshop, magagawa mo sa Photoshop. Pero may ginagamit ako online na photo editor lang. Alright, nandito na si kapatid na si Indhay.
Sumusuporta sa akin kahit malayo sila sa aking piling, pero pakiramdam ko pa rin is katabi ko lang sila.
Yeah, mukhang singer talaga si kapatid.
Ayan. And then, thank you, thank you so much everyone. At sa lahat ng mga friends ko outside and inside in YT world na nagbigay sa akin ng mga message through Messenger.
Grabe ano?
Ayan.
Habang nagsasalita siya, kaway siya ng kaway, oh.
<laughs> Thank you so much everyone.
Galing talaga ni Sis Indhay. Paano mo nagagawa yun?
Ayan. At nais kong pasalamatan ang aking mga magulang na nagbigay buhay sa akin.
Ah, hindi siya nangangawit, oh. Imagine nyo, tingnan nyo.
Ayan. Kung wala ang mga magulang ko, walang Inday Barrio.
Kaway-kaway sa mga mahilig kumaway.
<laughs> Kaya ganun, thank you, thank you so much sa aking mama at papa.
Maraming salamat, kapatid na Sis Indhay.
Ayan, sa aking papa na nasa heaven na.
Ayan na. Walang bayad yung software.
Thank you so much and I love you and I miss you so much.
Wala. Free yon. Search mo lang sa Google, OBS.
Ayan. At saka sa aking mama na nandoon sa aming lugar, doon sa Capiz.
Pero gayahin mo muna si Indhay. Ayan oh.
Ayan, I miss you also, mama ko.
Tingnan mo niya, oh. Hindi siya nangangawit, oh.
And I love you. At mag-iingat ka po palagi dyan.
Parang machine lang ata.
Ayan guys, sa aking mga kapatid, at pinapasalamatan ko rin sila kasi lagi nila akong inaalala.
Thank you everyone and I love you all.
Ayan, and thank you so much. Ayan, and sa aking asawa, sa aking mga anak na hindi nagsasawang nagsusupport sa akin kahit na mapuyat man sila, ay nandyan pa rin sila para sa akin.
<laughs> Ako ang nangawit sa kanya eh.
<laughs> Ayan, shout out, shout out, diba? Oo.
Hindi na kaya ng power natin.
Ayan. At ito na nga guys, ang mga mensahe na mga natanggap ko mula sa aking mga kaibigan. Ayan, panoorin natin guys. And then, thank you everyone and happy, happy birthday, Inday. Ayan, Inday.